Guys, may umakyat. Gagawin talaga ang lahat para lang sa anak. Anak na mahilig sa sarisas. Ayan na, ayan na ang nanay. Ayan na.
Mahulog ah.
Kumuha ka na ng sarisas para sa anak mo. Ayusin mo, mulog ka.
Ay talaga.
Magawa ka dyan.
Makita ko na yung ilalim ah, para malalaglag na ako eh. Ay Barbie.
O, diba?
Plastic na.
Ha? Okay. Dito.
Ayusin. Ta- Tagasalo.
Ano ba yan? Ari ba? Ano yung mamansyan yung dress mo?
Okay lang.
Okay lang.
Piste!
Ay, diba? Ayos sa imo kapit. Dumulog ka.
Okay lang. Bibili lang tayo ulit.
Okay lang yan. Bibili lang kayo ulit. Marami kayo pira, di ba?
Yan bang, may chocolate pala yun sa taas.
Wow, sarisas tapos chocolate ang hinuhulog. Wala na.
Hindi, ay kailangan ko ng plastic.
Chocolate pagit ihuhulog ha.
Ah, kailangan ng plastic. Buksan ang chocolate.
Ah!
Hmm, di ba? O, may plastic na.
O, ayan na. Lagyan ng, ano, oh. Nalaglag na yung luto.
Nak, para sa'yo nak, gagawin ko ang lahat na.
Dito iwar.
Da, mayusin mo ah. Dapat marami kang makuha pagbaba mo.
Sa likod mo, ma, meron. Sa likod mo, meron.
Ay, mahulog talaga ako pag nakikita ko yung baba ba.
Wala na kasi ako maabot.
Na ganito kita kamahal. Ano yan?
Ay, baba ka dyan, mahulog ka.
Nung malit ako, hindi ako nag-akyat ngayon.
Malaki ka na, gakyat ka na.
Malaki na ako, may anak na ako bago pa ako nag-akyat.
Ay, mama.
Ay, no, dyan banda tiya, dyan banda sa hero mo, gupo ka marami. <laughs> Aakyat tayo, guys.
Ate ako mag-video sa inyo.
Mata... Gaga gid ah.
Yeah.
Hindi mo kaya sarili mo.
Ayun na guys, sa taas na kami ng sarisan. <laughs> Ayoko na.
Akyat mo pa sa risas yan, parang Diyos ko. Uwe!
Uwe! Di nga.
Yung totoo.
Yung totoo. Upo, upo, ayos-ayusin natin ang ating posisyon.
Oh, pag nahulog ka lang, Diyos ko, pagkataas naman yan.
Ambot nga sa risas ni. Okay ka lang?
Oh, yeah.
Oye.
Oh, yeah. Pag nahulog, yes.
Kuha mo na kami sa risas. Ah.
Oh, yeah. Pag nahulog, yes.
Para sa mahal naming Barbie. Pero agay na po ko isa pa rin nakuha ko.
Kasi na, ano mo ito.
Ah.
Ay, putra lala ka. Diyan ka lang.
<laughs> Huwag ka lang umakit, be. Maawa ka na. Ito pala nakukuha namin sa risas, guys. Ah, diba? Hinog na hinog.
Huwag mo yung alisin ang chariot dyan kasi dyan ako mapak sa chariot, ha. Nag-live ka dapat.
Yung live video yan ipopost ko ah, mamaya.
Hi, guys!
Hindi mo pwede apakan yung yero. Yan, ito meron, oh.
Yan nga, paano na mo ka?
Yun yun nasa baba. Pare hawak kamay ito.
Arege ako ko sa babaw.
Ako totoo ba nga ano, hindi ba na ako nag-akyat? Hindi na ako nakaakyat oh.
Nakakyat kami ng sarisas ng...
Ako kuya.
Nak, umakyat na nga ako para sa'yo. Nak, magpasaway ka pa rin talaga.
Huwag ka na mag-akyat, be. Kami na lang kay... Kung di ka namon palangga, di ka naman sakaan si Sarisas. Yeah, guys.
Yun, hawak ka lang talaga dyan.
Hawak. Oh, ate.
Ako maghawak. Mas ma-importante pa yung life ng cellphone mo.
<laughs> Yes, mahal to.
Sa laman mo.
25,000 to. <laughs> Isa sakripisyo ang buhay para sa cellphone.
Likod mo, ma, meron.
Ayun, sana marami sa hero. Abi ako mag-akyat sa hero.
Wala nga, malambot ng yero.
May ang bata ka nag-akyat dyan.
Ah, bata yun, ay ikaw ma- ay, yung timbang mo sa timbang ng bata mo.
50.
Oh, pambinta na yun.
150.
Good size. Ay, huwag na. Malambot nga, kakulit mo. Dami na ito, tama na. Uy, gagagi doon. Hindi mamati sa ako, no? Uy, ang ginakapitan mo, maliit lang mahulog ko.
Ay. Ayun guys, mas marami sana.
Kaya lang malaki ako.
Kasi lang ma malaki ang nagkakayat.
Uy, ito, ma, ano, mapunggal na ito.
Hindi yan, ito po sa kabilang paa.
Ay, sus, mulog kita di. Naog na.
Ah.
Tama na, puno na.
Wow! Dapat damihan niyo, dapat.
Ah, ay, ito pa oh, mas marami sa tabi lang natin.
Lakad na ko, ano, Kaya ako niyo, yata ni, daw ako pa ng braso ko. Go na.